Ilan ang asawa mo? Baka tatlo, ha?
Wala, nilayasan ako, sir.
Ikaw ang nalayasan. <laughs> Saklap naman ang istorya mo.
Kaya, wala, sir, wala na, sir.
Bakit?
Bali, bata ko lang.
Noong unang araw lamang ay binisita ko ang aking mga estudyante na naka-confine sa Army General Hospital para malaman ko ang kanilang kalagayan. And of course, maboost ang kanilang moral sa pamamagitan ng pagbigay sa kanila ng mga payo kung ano ang kanilang dapat gagawin habang sila ay nagpapagaling. Sa pagpasok ko sa ospital, na-meet ko rin ang ilan sa mga sundalo na nagpapagaling din sa kanilang mga injuries na nakuha sa kanilang mga field assignments. Doon ay survivor doon sa C130 crash noong taong 2021. Ito yung kanyang kwento. May drama. Bisita ko dito sa Army General Hospital, nagpapagaling yung dalawang mga astig na tropa. Ang isa ay nadisgrasya sa C130. Hindi sasakyan na jeep o bus, kundi C130 bumagsak. 2019 yan, no?
2021, sir.
2021. Oh, tapos ang isa naman ay member ng 63rd Infantry Battalion. Nadisgrasya siya doon sa Battle of Marawi. Ayun, pakilala mo na. Ikaw muna.
Sir, si Sergeant Abon is Asmawel, assigned 104th Infantry Battalion, sir.
104th Infantry Battalion.
11 Division.
Bago yan. Si
Eh, kung ba, sir, sa 32nd ako galing, sir. Bali, ang unit ko, sir.
Daredevil.
Oh, sir. Sa sundalo, sir.
Sa service, oh.
1998, sir.
1998. So sa Integri ka rin.
Opo, sir.
So dating sa Moro National Liberation Front. Ako marami akong tropa ng mga dating MNLF tapos nag-serve sa 33rd Infantry Battalion. So siya naman sa 32nd tapos nalipat sa 104th.
Oo, 104, sir.
Okay. Pero ngayon active ka pa rin.
Oh, sir.
Yung iba ayaw na eh.
Ayun, sir.
Nag-retire na kaagad, 20 years in the service, di ba?
Military.
So ikaw nasa Sulu ka pa rin nakatira ngayon.
Nasa Siasi, sir. Siasi.
Sa Siasi?
Yung 104.
Tayo naman.
Ang unit namin, sir.
Hindi, ikaw yung bahay mo.
Nasa sa Parang, sir.
Sa Parang pa rin, sa Parang.
Sa C130 din, sir.
Yun yung so pagkabagsak sa 130, ikaw nasa likuran o bandang harapan?
O, sa likuran, sir. Yung na buhay, sir, yung nandun sa likod mismo.
Kaya hindi na ano. Oh, yung mga buhay doon, yung banda sa likod.
Oh, yung likod, yung pagbalik.
Marami kayo.
Ito sa sir. Bali, 96 kami, sir.
Oh, so nagkataon lang talaga doon sa likod o talagang pinili mo doon ka sa likod?
Doon ako talaga, sir, sa likod.
Oh. So pagbagsak ng C130, naka-exit ka kaagad kasi nasunog yun eh.
Wala, sir, nalabay na baga sa sir, na ano ba? O, natapon na.
Natapon kayo palabas.
O, palabas na.
Pero hindi kayo napaso.
Ay, ito na, sir.
Napaso pa rin?
Meron yung bata na naging sundalo din eh.
Pero hindi naman masyado, sir. Oo, yung nakatulong, sir, sa amin.
Yun yung nagtulong sa'yo?
Oo.
Ah, si ano ang pangalan ng batang yun?
Awaludin, sir.
Ah, si Awaludin.
Awaludin, oh.
Oh, si Awaludin. Eh, nakalimutan ko yung pangalan. Si Awaludin, sundalo na yon. Yun yung nag-save sa inyo.
Oh, sir, oo, sir.
Oo, tamang-tama lang. Reserving siya, na special English siya. Nakapasok siya.
Oo, sir. Sundalo na ngayon. Sir, nasa 104 years, sir, kasama ko.
Oo. Oo, si Awaludin. At saka meron yung isa na ano, parang pulis. Meron pa isa na pulis na tumulong din sa inyo. Oh, kumontak din sa akin yan eh. Oh, nakasama siya doon sa nagtulong si Awaludin at saka yung pulis. At saka yung iba, CAFGU. Tama ba?
Oo, kapos, sir.
Oh, CAFGU. Ikaw, sa'yo, ano naman ang nangyari sa'yo? Bakit ganyan? 63rd Infantry Battalion, na-ambush kayo? Paano?
Ano sir, nandun kami sa ano, may Lanao, sir, Lake.
Lake, oh.
Alas 4, may pinasok kami.
Madaling araw.
Madaling araw sir, may pinasok kami building.
Oh. Oh.
Tapos, nakuha namin yun alas 5 na ng umaga sir.
Oh.
Tapos, yes sir.
Grabe putukan.
Tapos,
May na, habang pinapasok niyo, meron kayong casualty, wala?
wala naman sir.
Wala pa. Oh.
Nakuha namin yung building na yun.
Oh.
Tapos, inoccupy namin sir.
Mm.
Tinulugan namin doon.
Oh.
Pagka gabi, pinasok naman kami sir.
Oh.
Pilit na kinukuha yung kami naman yung pinasok sir.
Kayo ang pinasok?
Kasi nakuha na namin yung building na yan.
Oh.
Pilit naman na kinukuha sa amin, binabawi sa amin sir.
Bawiin. Oh.
Mga gabi yun sir, alas 11 ng gabi.
Oh. Oh.
Tapos, naka October 17.
Ah, October na. Matagal na pala.
O sir, patapos finish line na namin ang building na yun sir.
Patapos na. Oo, oh,
Tapos, ayan sir, pinasok kami. Naka, ano na kami sir, matutulog na sana kami sir kasi wala na kaming papasukin na building ng gano'n.
oh. Oh. Oh.
Tapos pinasok kami sir,
Marami sila.
limang katao sir, naka-SAP, uniform ng SAP.
5 katao lang. Ah,
Binati pa nga ng gwardiya namin na magkape eh.
Oh.
Tapos, ayun.
Nagsuot ng SAP uniform.
Oo sir, tapos binanatan na yung gwardiya namin. Ayun, pinasok kami, inisprehan kami sa loob.
Oh. Anong nangyari sa'yo? Ba't nasunog yan?
Regarding namin to sir sa dami ng pera.
Ah, sa dami ng opera.
Oo sir, sa tindi ng gamot.
Anong sa inyo? Shrapnel yan? Bala?
Ito sir, is gunshot to. Ito lang yung tama ko sa Marawi.
Oh, oh, oh.
Ito is sa doktor na siguro to sir, yung mga gamot-gamot na hindi na ano,
Oh, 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 oh. Oo.
hindi kinaya siguro ang katawan ko kasi Eastern Samar sir.
Mm. Eastern Samar. Oh, kasi ang 63rd doon galing, no?
Yes sir.
Pero ngayon, nasaan ang 63rd?
Nasa Girang sir, sa Basay Samar.
Ah, nabalik na.
Yes sir.
Ikaw na lang hindi nakabalik.
Ako na sir.
<laughs> Tagal mo na dito. Ibig sabihin, 2017 hanggang ngayon.
Yes sir.
7 years ka na dito?
Ano sir, pabalik-balik lang. Kasi pagbabalik ko ng unit sir, is na-infection doon, tapos babalik na naman dito.
Ah, okay.
Ayun sir, kaya ayun.
Oh. May asawa ka na?
Meron sir.
Ah, saan na sa Samar?
Yes sir.
Ah, dito. Ah, okay. May anak na kayo?
Tatlo sir.
Ah, tatlo.
Ikaw, ilan ang asawa mo? Baka tatlo, ha?
Wala, nilayasan ako, sir.
Ikaw ang nilayasan. <laughs> Saklap naman ang istorya mo.
Kaya, oh, sir, wala na, sir.
Bakit?
Bali, bata ko lang yung nandun sa huli, sir. Apat.
Ang anak mo ilan?
Apat, sir.
Tapos iniwan niya kanino?
Di sa akin, sir. Doon pa ako sa Mindanao, sir.
Iniwan sa'yo. Di sino nagbabantay ngayon doon?
Mama ko, sir.
Ana sa mama mo. Bakit siya lumayas? Nag-abroad?
Pumunta man daw dito, sir. Ewan ko, galit na siguro sa hapon, sir. Wala na nagpa.
Dahil baka hindi ka umuwi, kaya ano?
Hindi, umuwi ako, sir. Doon ako sa Surigao mismo.
Oh. Ba't kaya iniwan?
23 ako doon sa Surigao.
Pero Tausug din siya.
Hindi, sir.
Ano, Christian?
Christian lang, sir.
Oh. Ay, ano? Oh, malungkot yun. <laughs> Tapos yung mga bata, basta huwag mong mapabayaan mga bata.
Ando? Oo.
Maghanap ka ulit.
Sunod na lang, sir.
Binata ka na eh.
Sunod na lang, sir. Huwag na.
<laughs> Ba't ka iniwan?
Wala na.
Ay nako, dapat na walang iwanan, di ba?
Ilang Oo, sir.
Iba yung istorya nito, may yung love life nito, ano, na ano na sa C130, iniwan pa.
Hello.
Pero hindi. Pag may nagsara ng pintuan, may magbubukas yan. Tama? Oo. Ano yan? Huwag ka lang nalumurat. Anytime, pwede ka nang magbalik. Kasi pag okay-okay ka na, nakalakad ka na eh.
Ah, oo, sir. Pag matanggal ako mata, sir.
Oh. Pero mga ilang
Ay, bali, sir, si
ano, pagaling kayo.
Yes, sir.
Oo, sir.
Ha? So ikaw, magsandali ka lang, babalik ka na naman sa Samar.
Oo, sir. Babalik na naman, sir. Nasa Ipaso Ascom na ako, sir, ngayon.
Napasok ka na.
Yes, sir.
Oh. Baguhin mo na yung mga skills mo, hindi na pang skill patay.
Yes, sir.
Ha?
Yes, sir.
Kumpuni na ng dapat kumuha ka nga ng TESDA, tapos i-apply mo doon.
Yun, sir. Meron naman.
Para pag mag-retire ka, na-apply mo na, master mo na, di ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Pwede kang magtayo ng shop. Sa retirement mo, di ba? Magtayo ka ng shop. Kung saan bayan ka.
Yun naman, sir, yung ano doon, sir, yung mga skill, magtitista, yung turuan, mag-welding, mag-drive.
Oo. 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 Oo.
Yes, sir. Maraming matututunan sa Ascom.
Oo, yung basta positibo lang, huwag yung alam mo yan, pang negatibo, wala nangyari sa akin, tapos lumural ng gano'n, ha? Hindi pwede, no?
Hindi, sir.
Oo.
Naubos, naubos lang yung sahod ko, sir. Kakabalik-balik dito.
Oo.
Nasa 4,000 na lang yung sahod ko.
Oh, nilon mo lahat.
Kada Yes, sir.
Refund yan, hindi pwedeng kuan. Ha?
Yes, sir.
Hindi pwedeng hindi refund yan kasi pag nag-serve tayo sa ating bansa tapos gastusan natin sarili natin. Pag mawandid tayo, gastusan natin sarili natin, hindi pwede yun.
Yes, sir.
Di ba? Okay. Masaya ako at okay kayo. Positibo. Ha? Hindi yung iba ba yun?
So, mas masaya talaga ako, sir, nakita kita, sir.
<laughs> Bakit masaya kung makita ako?
Oo, sa cellphone. Oo, sa cellphone mismo kailangan ko makikita kita. Oo, target target ko, sir.
<laughs> Kanina, parang, ha?
Oo, sa cellphone lagi. Sa cellphone lagi nakikita.
Akala ko ikaw yung tao ko kasi may tao ko halos kamukha mo eh. Si ano, kung tawagin ko si, ang kanyang pangalan si Bad Boy.
Mag-picture
<laughs>
Itong pa ako, sir, oh. Ito Pasangga na ito.
Oo, yan. Ah, okay. Ah, may bakal ka.
Oo, ang sila X-ray.
Okay. Mm. Oh. Oo. Okay.
Oo. Magaling kayo, ha?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Bumisita ka dito, sir.
Oo, pa-picture lang ako, sir.
Nagkataon lang, binisita ko lang yung may tao ako dyan.
Sige, paglabas ko, saan ko na nakita yun?
<laughs>
<laughs>
Nakikita ka lang namin, sir, sa mga vlog mo, sir.
Oo, sa
Ah, gano'n? Oh, ano namang maalala mo sa vlog ko?
Yung Scout Ranger, sir, na tinulungan mo, sir.
Oh. Oh, na ano? Yung si Master Hernan?
Yes, sir, yung namatay, yung mga parang nabaliw, sir, na PTSD.
Oo, si Master Hernan. Tapos ngayon may bago.
May bago na naman sir.
Si Master Caspe.
Yes, sir.
Nagmamalimos siya. So, may nagpadala sa akin, sir, kawawa naman to si Master Caspe.
Yes, sir.
Ba't nagpalimos to? Sabi ko, baka sunda-sundaluan, hindi totoo.
Yes, sir.
So, naproduce niya yung ID. Tapos pinatingnan ko sa listahan ng mga ranger graduate. Totoo nga. Oo. So, tingnan ko kung ano matulog. Pinahanap ko yung cellphone number ng asawa o ng mga magulang, anak, kasi kung kailangan tulungan, tulungan natin. Tama? Kasi ano yun eh, parang kapag mag-retire ka na, minsan wala nang tumitingin sa'yo.
Yes, sir.
Kapamilya mo na lang, dapat tayo, kahit retire na tayo, may nakita tayo ng mga kasama natin na, lalo na yung mga na PTSD, battle stress ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Ang tawag natin, na warsya.
Yes, sir.
Tulungan natin yan. No? Kasi, paano kung tayo yun, di ba? Kawawa man tayo, di ba?
Yes, sir. Yun nga.
Merong ganun ang tawag doon. Kung sa'yo, ang sugat mo, andyan.
Yes, sir.
Nakikita ang sugat nyo, di ba?
Yes, sir.
Ang PTSD, sugat dito sa utak.
Yes, sir.
Ibig sabihin na stress, ang may wound siya ba, hindi nakikita?
Yes, sir.
Oo.
Sa utak eh, na natamaan na, sabi na tamaan ang utak, pag hindi na mag-function mabuti, kaya kung ano-anong ginagawa, magmalimos na kung saan-saan.
Yes, sir.
Ano yan?
Oo, sir.
Oh, kawawa. Dapat may mag-alaga kasi sa ibang bansa, kinukuha yan sila ng gobyerno, nilalagay doon sa isang facility.
Yes, sir.
Hindi yan dito lang, kahit sa ibang bansa, ganun din. Problema yan, yung PTSD. No? So, I hope na maayos din natin dito sa Pilipinas. Pero sa atin, within sa atin, tulungan natin kapag may kilala tayo ng PTSD. Minsan, kakausap-usapin mo lang eh.
Yes, sir. Yes, sir.
No? May tropa ko dati dito, yung isang PFC na namuntit sa ulo yun.
Yes, sir.
Oh. Binisita ko, tawa-tawa siya. Maalala niya ako eh. <laughs>
Yun nga, sir, tumutulong kami sa inyo kasi binabalikan niyo yung mga tropa ko, sir.
Siyempre.
Kaya,
Oo. Pero usually, kasi hindi ko naman kayang bisitahin lahat ng tropa. Yung mga, inuuna ko muna sa kakilala ko. Eh, nagkataon, nasa lubong ko man kayo.
yes, sir.
Oo, sir. Salamat, sir.
<laughs>
Salamat. Saka, hindi namin naisip na makita ka sa personal mismo.
<laughs> Oh.
Oh. Eh, sa cellphone lang kita nakikita eh.
Ah, gano'n.
Oo.
Oo, ganun talaga. Oh, so pagaling at Sa mga ano, regards na lang sa inyo. Gusto ko kayo makita pagdating ng araw, naka-retire kayo mabuti.
Yes, sir.
Tapos makita kita, mayroon ka ng shop, magandang negosyo mo.
Yes, sir. Yes, sir.
Huwag yung pagka-retire mo tapos parang kawawa ang tingnan ka doon sa lugar niyo.
Yes, sir.
Dapat umangat tayo, di ba?
Yes, sir.
Oh, yan na. Ayos. Okay. O sige, at magpa-picture na kami.